Malungkot pong ibinabalita ng G M A Network ang pagpanaw ng aming minamahal na kapuso at kaibigan, si Mike Enriquez. Si Mike Enriquez.
Ang taong pag-uusapan natin ngayong araw ay isang tao na hindi na kailangan pa ng introduction. Kahapon, marami ang nasurpresa sa balita na pumanaw na ang batikang broadcaster na si Mike Enriquez. Alam niyo, napanood ko kahapon yung sa Facebook, yung nag-spiel si Mel Tiangco. And to be honest, parang hindi ko rin mapigilan na maiyak ba or malungkot.
Malungkot pong ibinabalita ng G M A Network ang pagpanaw ng aming minamahal na kapuso at kaibigan, si Mike Enriquez. Si Mike Enriquez.
I, I lost it nung dun sa part na parang nababasag na yung boses ni Mel Tiangco dahil hindi niya na rin mapigilan yung emosyon niya. I think naman, no, na mapakapuso or mapakapamilya ka, undeniable yung ambag ni Mike Enriquez sa mundo ng pagbabalita, sa mundo ng radyo, T V broadcasting, lahat yan nasilayan nating lahat. Kaya dahil dyan, no, marami yung nalungkot dito sa balita na to. I want to take this opportunity para mas makilala natin siya, si Mike, bilang isang tao sa likod ng kilala natin na napakagaling na mamamahayag. Nag-research ako para mas makilala siya. Pag ano talaga, pag destiny mo, destiny mo talaga, mapupunta ka talaga dyan sa kaluluklukan mo eh. And I think ganun yung nangyari yung kay Mike Enriquez. Parang destiny niya talaga na mapunta sa T V at uh, isama tayo sa mga kwento niya sa pagbabalita niya. So nagbabasa-basa ako tungkol sa buhay niya, no? At alam nyo ba na halos aksidente lang daw yung pagiging broadcaster niya. Ang buong pangalan ni Mike Enriquez, sa totoo lang ngayon ko lang din nalaman to ha, ay Miguel Castro Enriquez. Ipinanganak siya noong September twenty-nine, nineteen fifty-one. Kwento ng kasamahan niya na si Vicky Morales, accidental opportunity raw ang pagpasok ni Mike sa mundo ng radyo at T V broadcast. Ito yung nangyari, bumibisita lang daw sa kaibigan itong si Mike sa isang radio station. Tapos, bigla siyang niyaya na, uy, mag-apply ka rin dito. At that time, he was just nineteen years old. Napakabata pa. At doon na nga nag-umpisa ang lahat. Ika nga nila, di ba? The rest is history. Hanggang sa unti-unti ay umangat yung kanyang trabaho.
Naging siyang head ng broadcasting network ng G M A noong nineteen ninety-five. Napakahusay niya talaga. So radyo pa lang yun ha. At sa T V, sabi nila by chance lang din daw yung pagpasok niya bilang isang male news anchor. Meron kasing special election coverage noon at nangangailangan sila ng isang magpe-present. Siguro walang tao doon, or siguro nilagay talaga si Mike doon sa kung nasaan man siya noong araw na yon at siya yung kinuha dyan sa special election coverage na yan. Dahil nga doon sa galing niya, sinalang agad siya sa Saksi. Nakita agad nila, ay magaling to, magaling talaga to. Kasama niya doon si Mel Tiangco, pati si Arnold Clavio. Dati pa nga, nakita ko, sabi niya, meron ako nakitang interview, sabi ni Mike Enriquez, itong mukha na to, hindi pang T V to. Tanggap ko yon, sabi niya. Pabiro lang naman, but it hints na parang this is something na hindi talaga niya inexpect na magiging takbo ng karera niya or magiging takbo ng buhay niya. Hanggang sa yun na, dahil magaling nga siya, nagtuloy-tuloy yung success niya. two thousand two, binigay sa kanya yung show na Imbestigador na alam kong lahat tayo napanood to at least once in our lives. Diyan talaga siya pinakasumikat at nakilala sa Imbestigador. At least for me ha. Diyan talaga yung napapanood namin. Naalala ko, nanggigigil ako sa mga iniimbestigahan nila dyan, sa mga kalokohan. Talagang pinoprobe nila hanggang sa makuha nila yung totoong nangyari. At doon yung nagpamalas ng galing talaga ni Mike Enriquez. Isa sa mga pinaka nakilalang linya sa kanya dito, yung hindi ko kayo tatantanan or hindi namin kayo tatantanan. I'm sure lahat tayo alam niyan.
Ang mga anomalya at mga abusado, hindi natin tatantanan.
Alam nyo ba, I found something online kung saan nanggaling yung linyang yan. Something na napaka normal lang naman at hindi natin iniisip. Pero ang lalim pala nung kahulugan nung hindi namin kayo tatantanan na yan. Ito yung nakita ko at kung bakit siya nakilala dito. Meron daw kasing isang episode noon, no, na it involves isang batang five years old na nagngangalang kay Lazaro. Hindi ko alam kung anong nangyayari dito kasi hindi ko na rin siya mahanap. Pero yung bata na yon ay tinamaan ng isang ligaw na bala galing sa barel ng isang pulis. Sabi ni Mike Enriquez, malapit daw kasi talaga sa kanya pag bata yung mga involved. Napakalapit sa puso niya at talagang pinaglalaban niya talaga dahil sila, I think eighteen years na sila at the time of the interview ha, eighteen years silang walang anak. Kaya sabi niya, pag may mga batang involved talaga, napakalapit sa puso niya at gusto niya talaga mabigyan ng hustisya kung ano man yung nangyari dun sa bata na yon. Yun na. Siguro, sa sobrang gigil niya na rin, kakahanap ng hustisya dun sa bata, nasabi niya raw sa mga staff na hindi natin to tatantanan. Hanggang sa ginamit na nila yung linya na yon, no? At every time, sinasabi niya na hindi namin kayo Tatantanan. Isang refleksyon sa kung sino si Mike Enriquez bilang isang tao at bilang isang broadcaster. Hindi niya tinatantanan hanggang sa mahanap niya yung katotohanan. Napakagaling, no, mga ganitong bagay pala na ang lalim pala ng kahulugan. At dahil din mismo sa linyang yan, no, sumikat talaga yung investigador. The rest is history ulit. Ika nga, bilang broadcaster, marami rin siya mga moments na talagang hindi malilimutan at nagpapatunay dun sa galing niya. Sa twenty-four oras, nakita ko na binalik, binalikan nila yung mga moments na to, kagaya ng coverage ng Typhoon Yolanda, funeral ni Pope John Paul the Second sa Vatican noong two thousand five. Meron din siya isang linya na binalikan nila. Sabi niya sa mga nanalong officials noong eleksyon, patunay sa tapang niya, gusto ko sila singilin. Ano ang maaasahan namin sa inyo ngayon? Para ngayon palang nagkaalaman na, para habang umuusad ang kanilang termino, nache-check natin yung ginagawa nila versus yung pinapangako nila.
Ano ang maaasahan namin sa inyo ngayon?
Maniningil ka na?
Masyadong
Yes!
Wala pa.
maaga.
Oo, para magkaalaman.
Magkano ba iutang sa'yo?
Ngayon pa lang, magkaalaman na, na-check natin yung ginagawa nila versus yung ipinangako nila.
Oh.
Patunay ng katapangan, no, pagiging feisty ng isang Mike Enriquez. Hindi lang naman sa mga seryosong bagay nakikilala si Mike Enriquez. Miski dito sa ano natin, miski dito sa channel natin, pinanonood din natin yung mga bloopers niya. Napakarami niyang bloopers. Sobra, at naging sikat na sikat din to. Kung maaalala niyo, excuse me po. Yan. Pag nauubos siya, di ba? Pag nasasamid siya dahil sobrang minsan galit talaga magsalita si Mike Enriquez. At napakarami pang iba kung saan minahal siya ng mga tao dito. Kaya katawan-tawa ako pag pinanonood natin si Mike Enriquez sa mga bloopers niya, di ba? Pero ayun na nga, the day came at sabi nila, all good things must come to one end. And that's what happened to Mike Enriquez. Magpapaka-honest lang ako, nung nag-break out yung news, hindi talaga ako naniwala kasi naging victim na rin si Mike Enriquez ng mga internet hoax, yung mga death hoax na tinatawag. Ilang beses siya, siya naging victim to the point na I think minsan nagsasalita rin siya na, oy, buhay pa ako. May mga ganun ding instances. So, hinintay ko muna. Ito ngayon yung nangyari dito. Wala kasi ako makita mga news outlets din na nagbalita nito. I think marami sa kanila na hinintay na sa twenty-four oras talaga to i-announce. I th- that, that, that's very respectful sa totoo lang. Dumating na nga, nag-open na yung twenty-four oras at pinakita na. Kitang-kita mo yung lungkot, no? Kitang-kita mo yung lungkot ng mga kasamahan niya sa trabaho dito eh. Nakakalungkot talaga na isipin na yung matagal mong makasama, no, mawawala. Hindi ko alam kung ilang years na si sila dyan na magkasama nila Mel Tiangco, di ba? Alam niyo, hindi naman kami close ni Mike Enriquez, no? I don't think kilala niya yung pangalan ko. Pero alam niyo yung parang uh, kahit hindi naman kayo magkakilala or hindi kayo nagkausap, ay parang konektado ka pa rin dun sa tao.
Growing up, no, isa ako sa mga nag-aabang sa kanya para sa mga napakasimpleng bagay lang naman, kagaya ng paghihintay kung may pasok ba kinabukasan, di ba? Yung mga balita sa Pilipinas, sa ta- yung pinupuntahan natin sa ganyan mga napakasimpleng mga bagay. At araw-araw natin tong ginagawa. Kaya di ko rin makaiwasan malungkot because truly, he has been a part of my life too. Kahit very remotely lang. Sinubukan ko alamin yung cause of death ni Mike Enriquez. Found out December twenty twenty-one, nag-take na siya ng medical leave of absence at nag-undergo daw siya ng medical procedure na kinailangan ng three months isolation. Officially, wala akong nahanap na cause of death niya, pero I think his, uh, his health was already failing na rin talaga. Ayon na rin nga sa mga balita rin previously. Yun lang. So nakakalungkot, no? Kahit di natin siya nakita sa personal. Funny how it's so amazing how one person could have such a huge impact in our lives. So ito yung tatanong ko sa inyo ngayon. Ano ang hindi mo makakalimutan na alaala ni Mike Enriquez? I-comment mo sa ilalim. So yun lamang po. Ito si Claro the Third, nagpapaalam.